Magpapagawa tayo ng alternator. Hindi na kumakarga. Dito tayo sa Valenzuela. Kay Sir Alan. Dito sa Dalandanan. Sarado pa sila. So kami yung nauna dito. Ayan. Sa, pero nag-message na ako. Uh, hintay na lang daw na konti. Pa-open na rin to. seven seventeen. Pero alas siyete, bukas na to minsan.
Ito po sir.
Ay, oo nga pala, palinis ko na rin. Yung aircon.
Malaki ba yung alternator? Gano'n kalaki?
Sulit na sulit. Okay lang yan. Sa bagay, housing. Sa Dynamo.
Grabe, ibig sabihin, ang tagal na na bago sumuko.
Sunog na.
Sabi niya siguro ayoko na.
Wala na.
May kasi ito sabi ni Papa. <laughs>
Oo.
Oo, dito sila nagpapagawa eh.
Yung thresher. thirteen point eight.
Pupunta, nung tumirik po ako, na naman, dun sa phase, sa phase six, ay phase four, ay phase
Point five.
Ay, four, four na four.
four. Tapos naisip kita, kaso gabi na,
Oo,
Sabi ko, hindi,
sabi,
gabi na eh.
gabi na yun. Sabi ko, pahinga na dito yun.
Oo.
Bukas na lang.
Baka matagal na rin na may baterya mo.
apa?
Matagal na.
Usually po dito, mga ilang taon po talaga ang baterya.
Ito mga abot to ng mga
Ay, like, baterya. Saan baterya?
Sigurado, alternator to.
Ha?
Alternator to sigurado.
Alternator?
Yes na mo tayo, umandar na yan.
Pag in-aircon ko,
Bagsak tuloy.
oo,
Wala na. Malulubat nga baterya mo.
low bat.
Dapat kung buo alternator, palo nito, thirteen o di kaya fourteen.
Pag okay yung alternator.
Oo. Oh, yes na lang oh. Parang wala nga sa bultahe ng baterya eh. Yung bultahe nga ng baterya, twelve point four.
Bale, ano ang ano na
Pakipatay mo na po.
tayo, change battery. Patayin ko na ba, pre? Okay na lang dito, okay lang. Ay. Kasi pag nag pag nag-aircon ako, di naman sa trans, no.
Matik sir to? Kala ko manual.
May
Iba rin ba pag matic tapos manual ng battery?
Hindi, pag mati kasi series yun.
Ah. Parehas ba to? Ang, ano?
Ah, pare. Ah, pare, pare siya.
Pero ma mga ilang years din tumatagal to?
Battery ngayon, dalawang taon lang.
Dalawa no? O dalawa na kasi yan eh.
Hindi na hindi tumatagal lang tayo.
Kaya nga eh. Di ba dati tumatagal ng ano?
Ito. Bago to, ah, bago palit.
Ha?
Bago ba to? Parang bago, ano? Stainless eh. Boss Gis. Gis, saka dose. Bago yun. Negative, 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 negative.
Papalit. Yung sinisiris mo para di madiscard ang ano. Nung ini-aircon ko kasi yon, bumabagsak.
Hindi kaya ng A C, ano? Pag naka-A C ka, hirapan.
Oo, tapos hirap mag-accelerate.
Oo.
Kahit nga yung dashcam, parang dashcam pa lang, malakas din pala yun.
Ah, wala nang talaga. Lakas yan.
Kaya tinanggal ko yung dashcam. Yung tinanggal ko,
Nag-iba-iba naman.
nag-normal. Ngayon, normal. Pero nung kina- nakakabit, may times na mahirap.
Ganun talaga yun. five seven. six five.
Pero maganda naman yun, Amaron, ano?
Oo.
Tapos ito magdadalawang taon talaga eh.
Two years lang talaga. Pag hindi raman kami, inaabot ng tatlo, apat.
Araw-araw ko ito gamit eh.
Pero pag araw-araw, medyo ano yan,
Normal talaga yun, no?
normal lang talaga dalawang taon.
Hindi mo gamitin, masisira din.
Oo.
<laughs>
Pag pang-lab naman, six months lang. Pag minsan, four months lang, sira na yung battery. Pag magdamag na ito yan.
Start ko.
twenty-one? twenty-one months. one year, nine months.
Aircon ko na. Start. Normal na.
Ano yung buhay lahat?
Hindi pa. Buhayin ko na ba lahat? Huwag muna.
Buhay nyo na lahat. Testing natin yung alternator mo. In case na magka-problema, tawag ka na sa amin.
Hindi, bagsak mo na. Ay, okay na. Tingin, ano.
Wala ka lang ha.
Okay na. Thank you. Okay.